Hello mga mi, kamusta naman kayo? Ito nga yung ganap ko nitong Monday mga mi. Meron nga akong i-share sa inyo mga mi na nap- naging favorite ko na siya na panglinis mga mi. Sobrang ganda kasi nito mga mi, tsaka talagang gusto ko yung amoy niya, lakas talaga ng lemon fresh niya. Ito nga yung Suds All-Purpose Cleaner Pads mga mi. So, eco-friendly na nga to mga mi, and ten pieces na nga laman nito mga mi sa isang box mga mi ko. Kaya matagal mo na siyang magagamit mga mi. Isa din to sa nagustuhan ko mga mi, madali lang din siyang gamitin mga mi. So kukuha ka lang ng five hundred milliliters na water mga mi. Then hihintay mo lang siya matunaw mga mi. So mabilis lang siya. five to eight minutes mo nga lang siya hintayin mga mi. So pag natunaw na siya, isa-shake-shake mo lang siya and ready to use na siya mga mi. Tsaka ayan, maganda na siya ipang-spray mga mi. Tsaka mabango talaga. Ito talaga yung pinakagusto di, gusto ko talaga amoy mga mi. Yung hindi siya matapang ang amoy mga mi. Gusto ko rin yung bottle spray niya mga mi. So maganda siyang gamitin mga mi. Malambot lang siyang i-spray mga mi. Hindi siya masakit sa kamay mga mi. Kaya nasabi ko nga sa inyo mga mi na naging favorite ko na siya na panglinis mga mi. Talagang maganda siyang gamitin mga mi. Tsaka mura lang to mga mi. Tagal nyo na rin siyang magagamit mga mi. And kagandahan nga nito mga mi, nakatulong ka na sa kalikasan mga mi kasi eco-friendly na nga siya. Sana all friendly, char. True naman mga mi, kaya mas gusto ko na talaga nag-i-invest sa mga ganitong pang- panglinis mga mi, tsaka sa mga kagam- kagamitang bahay mga mi. So bahay na lang talaga ang kulang mga mi. Siyempre hindi naman kami nawawala ng pag-asa mga mi na balang araw na magkakaroon naman kami ng sariling amin. Yung bahay ko na mismo ang nililinisan ko mga mi. Eh, kinikilig ako, charot. Basta yan nga yung ginugol namin ni Josawa mga mi na magkaroon kami ng sariling bahay. Siyempre ma- mas may inuuna nga kami ngayon mga mi na tinatapos mga mi. Alam niyo na si Jutang. Hindi naman kami nahihiya ni Josawa mga mi na meron kaming utang mga mi. Pero at least mga mi kami ay nagbabayad. Char. Yes mi, dapat ganon, proud ka na may utang ka, na nagkakautang ka. At least proud ka rin na nagbabayad ka rin ng utang, di ba? Ganon naman talaga mga, mga mi, hindi naman talaga nawawala sa ating mga buhay-buhay yan. Tsaka dyan talaga tayo dumadaan sa pagsubok. Tsaka dyan ka talaga masasabi na tao ka talaga kapag ka may utang ka. <laughs> Charot lang. Uy, bakit naman tayo napunta dito sa utang mga mi? Nandito nga tayo sa panlinis eh. Asya mga mi, kung nagustuhan nyo nga yung mga pinagsasabi ko, ay stay yung panlinis ka mga mi. May link tayo dyan sa comment section, tsaka dyan sa yellow basket. For the go, char.